Mga bus sa PITX na biyaheng Bicol Region at Visayas, tuloy pa rin ang biyahe ngayong araw sa kabila ng masamang panahon. Kasama natin live si Radyo Man Chill Emprido. Chill.
RMN Live Report.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, wala pang stranded at kanseladong biyahe ang naitala ngayong umaga dito sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon sa pamunuan ng PITX at sa mga ticketing officer ng ilang bus company, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe sa Bicol Region at Visayas kahit paramdam ng epekto nitong si Bagyong Crising. Sa panayam ng RMN Manila sa pasaherong si Susan Rodriguez na biyaheng Surigao, wala pa naman umanong abiso mula sa bus company na kanilang sasakyan mamayang alas 9. Ang inaalala lamang umano nila ay baka sa pantalan naman sila mas stranded dahil nga halos lahat ng port ay nagkansela ng biyahe dahil sa masamang panahon. Narito ang kanilang pahayag.
Wala pa po sila sinasabi. Ay pa po namin yung isang kapatid namin na parating. Andoon kasi yung pera sa kanya. Pero naka-ano na po ako doon sa ticketing. Ayun po. Pagdating noon, magbabayad na lang ako.
Oo, so meron naman daw, may biyahe.
May biyahe po.
Yeah.
Siguro po pag sinabi ng taga-terminal na ganun, walang biyahe, eh, mag-aano rin po kami. Uwi na lang po muna.
Sa terminal sa may pantalan mismo. Kasi tatawid kayo, di ba? Matnog ba yung tatawiran?
Opo. Matnog po.
Oo. Pagdating doon, paano yun kapag nagkansela naman ng or walang bumabiyaheng RoRo?
Siguro hintay namin kung kailan po ang ano nila, signal na ganun, okay na. Pwede na magbiyahe ulit. Kung mag ano sila, mag-abiso na walang biyahe, mag-aano po rin kami, balik na lang or maghihintay kung kailan ang ano, okay na magbiyahe.
Una nang sinabi ng pamunuan ng PITX na tuloy-tuloy pa rin ang kanilang biyahe, ngunit nakadepende pa rin sa sitwasyon. Pagtitiyak naman nila na ligtas at convenient pa rin ang biyahe ng mga pasahero sa naturang terminal. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chill Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Man Chill Emprido.